Ayon sa ibang sekta, tumalikod ang Simbahan Katoliko sa orihinal na aral ni Kristo. Paliwanag ng ibang sekta, itinuturo nila na ang tunay na iglesia ay naligaw at napalitan ng isang pekeng simbahan noong panahon ng mga unang siglo. Ikinakapit nila ang Unang Timoteo chapter 4 verse 1 to 3 kung saan sinasabing may mga tatalikod sa pananampalataya at nagtuturo ng mga ipinagbawal na doktrina tulad ng pagbabawal sa pag-aasawa at pagkain ng ilang uri ng pagkain. Sagot nating Simbahan Romano Katoliko, ang talatang ito ay hindi tumutukoy sa Simbahang Katoliko, kundi sa mga grupong may mahigpit na pagbabawal sa pag-aasawa at pagkain tulad ng ilang Gnostikong sekta noong unang panahon. Ang Simbahan Katoliko ay hindi nagbabawal sa pag-aasawa, kundi may disiplina lamang ng pagpapari na nangailangan ng selibasi.